Bilang isang estudyante, mahalaga ang pagtitipid upang makafocus ka sa iyong pag-aaral at ma-achieve ang iyong goal sa buhay. Ang pagtitipid ay hindi lamang sa pag-iipon ng pera, kundi para na rin sa pagdevelop ng iyong disiplina at responsibilidad sa paggastos. Kapag nag-aaral ka, lalo na kung college, alam ko limitado lang ang iyong pera. Dahil una, humihingi ka lang sa iyong mga magulang. Pangalawa, ang iyong pera ay nakabase lang sa allowance. At pangatlo, maraming gastusin like libro at tuition fee. Bilang college student, maigi na dapat marunong kang maging financially responsible. Para sa pagpasok mo ng trabaho, mabilis kang makakaipon. So, ready na ba kayo? May mga tips na simple, meron ding extreme. Pero for sure, kayang-kaya ito ng ating maabilidad na estudyanteng Pinoy. At bago muna ang lahat, kung napadaan ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Ngayong araw, ang ating topic, paano makatipid bilang estudyante, lalo na ang college student. Una, magbaon ng pagkain. Simpleng baon lang like snacks or lunch ay makakatipid ka. Mga pagkaing binaon mo ay mas mura pa compare sa kantin. Halimbawa, for snacks, sandwich at prutas. At in case yayain ka man ng kaklase mo, tapos wala ka talagang budget, pwede mo idahilan na may baon ka na kasi. Hindi ka mahihiya tumanggi at nakakatipid ka pa. Kung halimbawa man na inabot ka ng lunch sa eskwela, pwede rin magbaon ka ng kanin at ulam. Yung kung ano man ang meron kayo sa inyong bahay, nakakatipid ka na, masisigurado mo pang healthy. Dahil kayo mismo ang nagluto sa inyong bahay. Sa pagbabaon, makokontrol mo ang iyong kakainin. At makakapili ka pa ng masustansya na ipapasok mo sa iyong katawan. Kung nakikita mo man ang iyong kaklase na bongga ang kanyang snacks or lunch, hayaan mo lang sila. Huwag kang mainggit, mahiya, or magmaliit sa iyong sarili. Tandaan palagi ang iyong goal at kung bakit ka nagtitipid. Dahil ang sitwasyon mo ngayon ay pansamantala lamang yan. Kapag nakapagtapos ka na, marami at masasarap pa na pagkain ang kaya mong bilhin. Trust me, dahil naranasan ko din ito noon. Pangalawa, repeat and recycle ng gamit. Isa din ito sa makakatulong sa'yo sa pagtitipid. Makadevelop pa ng creativity at magawan pa ng paraan na magamit ang mga lumang gamit. Gaya ng pag-recycle ng lumang notebook. Ang walang sulat na pahina, pagsamahin ang mga blanko na pages, At tahiin ito sa gilid. Kung makakagawa ka man ng 2 to 3 notebooks, ay napakasulit na yan. Dahil kung iisipin mo, just say required kayo ng 8 notebooks. At least 5 na lang ang iyong bibilhin. O di ba nakatipid ka talaga? Hindi lang dyan. Kung college student ka, wala nang pagandahan ng bagong bag or sapatos. Ang importante, makakapasok sa eskwela. Again, para lang ito sa gustong magtipid ha. Kung may pambili ka naman, then go. Pero ang usapan kasi natin ay pagtitipid. Kaya kahit luma man ang bag or sapatos mo, at last year pa yan, as long as desente at malinis naman, pwede pa rin pagtiyagaan iyan. Wala sa bago o luma na susukat ang pagkokolehiyo, kundi kung paano ka kaporsigido. Pagtiyagaan mo muna ang lumang sapatos sa ngayon dahil hindi naman habang buhay ay susuotin mo iyan. Nakatipid ka na, nakatulong ka pa sa iyong mga magulang. Ang pagiging college student ay hindi biro, lalo na kung ikaw ay self-financing. Kaya dapat maging maparaan ka upang makapagtapos ka sa iyong pag-aaral. I-appreciate mo din ang iyong mga magulang kung pinapaaral ka nila, kahit sa pamamagitan ng pagtitipid. Hindi madali hanapin ang pera, lalo na kung college ang kanilang pinapaaral. Pangatlo, mag-apply ng scholarship or financial assistance. Ang gobyerno natin ay may mga programa para sa mag-aaral, lalo na sa mga college level. Naniniwala din yan sila na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Kaya may ibinibigay din sila na financial assistance sa mga ito, lalo na sa public schools. Sa amin, ang public schools ay libre tuition fee na. Siguro dyan din sa inyo. Kung ganun din, laking tipid, di ba? Isipin mo, sa isang taon, dalawa ang semester. So kung libre na ang tuition fee at sa public school ka nag-aaral, miscellaneous, libro, photocopies, at transportation na lang ang iyong iisipin. Plus baon at pagkain pa pala. Pero kung ginawa mo naman ang tip number 1 natin, ay siguradong makakatipid ka pa rin. Minsan, meron din silang programa na every semester ay may pang-allowance. Lalo na kung maintained mo ang iyong grades. Ang scholarship or financial assistance ay makababawas sa financial burden sa iyo at sa iyong mga magulang. Makatutulong din sa mga gastusin sa pag-aaral. At of course, pagtitipid sa pera. Kung meron namang free tuition at financial assistance, why not applyan ito, di ba?
Pang-apat na tips kung paano makatipid bilang estudyante ay maghanap ng part-time job. Yes, ang pagkakaroon ng part-time job ay nakakatipid. Dagdag income at pera sa bulsa, lalo na sa panustos sa iyong pag-aaral. Nakakapagod nga talaga gawin ito ng magkasabay, pero kailangan upang makapagtapos ka at maabot mo ang iyong pangarap. Ang pag-aaral sa kolehiyo ay hindi madali. Kung ang pagkakaroon ng part-time job ay isang paraan upang makatipid, bakit hindi, di ba? Hindi lang sa pagtitipid, kundi magagamit mo din ang iyong experience for exposure at future jobs. May ekstrang pera ka na, na-develop mo pa ang iyong skills, gaya ng communication skills, teamwork, at time management. Plus, napapataas mo pa ang iyong confidence sa iyong sarili at kakayahan. Ang pagkakaroon ng part-time job habang nag-aaral ay malaking motivation para sa iyo na dapat galingan mo pa sa eskwela. Ito ay nagbibigay ng boost at dahilan sa iyo na kailangan mong makapagtapos. Sa hirap na dinanas or dadanasin mo, for sure matatauhan kang magsumikap. Dahil ang realidad ng buhay, mahirap maging mahirap. Oo, sabi nila, hindi hadlang ang kahirapan. Pero ito naman ay nakakapagpabagal ng iyong pangarap kung hindi ka marunong magsumikap. Panglima, iwasan ang night out. Aba, huwag puro gala, tipid-tipid din. Iwas walwal muna. Unahin ang pagtitipid at pag-aaral bago pa man magwaldas. Ilimit muna ang deserve ko to mentality. Instead na lumabas, maghanap ka ng side hustle or mag-aral ng mabuti. Ang party-party or night out ay andyan lang yan. Hindi yan mawawala, pero ang oras mo ay lumilipas. Kung plano mo talaga magtipid, i-uncheck mo na ang night out sa iyong bucket list. Kapag yayain ka man ng kabarkada mo, pass ka muna. Huwag mahiya mag-say no. Iba ang goal mo sa goal nila. Ang pagiging college student ay maraming tukso. Madami kang makikilala. Either dadalhin ka ng iyong kabarkada sa kabutihan o sa maling daan. Kaya choose your circle wisely. Surround yourself sa mga tao na may matutunan ka. Dahil ang gala or night out, magagawa mo din ito kapag stable na ang iyong buhay. Ang pagna-night out ay kadalasan nangyayari kapag ang estudyante ay naka-dorm or boarding house, sapagkat malalayo sila sa kanilang mga magulang. Palagi nilang kasama ang kanilang ka-boardmate or classmate. Kaya sa mga magulang natin dyan, parati niyong gabayan ang inyong mga anak. At sa mga kabataan naman, palagi niyong tandaan ang sakripisyo ng inyong mga magulang.
At kung gusto mo ng part 2, comment lang sa baba dahil gagawan natin yan. Sa ngayon, dito muna tayo magtatapos. Sabi ko nga kanina, mahirap maging college student. Pero mas mahirap sa magulang magpaaral ng college. Sa panahon ngayon, hindi madali kitain ang pera. Ang bawat araw na pinapasok ng mga estudyante sa eskwela, papalapit na sila ng papalapit sa kanilang pangarap. Bigyan natin sila ng suporta. Hindi lang financially, kundi pati na rin emotionally. Hangad ko ang tagumpay ng bawat kabataan dahil isa din ako sa mga naniniwala na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Sa lahat ng mag-aaral dyan, magsumikap lang kayo. Darating ang araw na mag-aani kayo ng inyong pagsisikap at pagtsatsaga. Laban lang at patuloy na mangarap. Tandaan, okay lang na mabagal ang usad. Ang mahalaga, hindi ka humihinto. So kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.